Iginiit muli ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na ligtas kainin ng publiko ang tawilis at iba pang isdang nahuhuli sa Taal Lake sa Batangas sa gitna yan ng pagtumal ng bentahan ng tawilis sa ilang pamilihan dahil sa umano'y agam-agam ng publiko kasunod ng impormasyon na sa Taal Lake itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay Nazario Briguera, Chief ng Information and Fisherfolk Coordination Unit ng B F A R, walang dapat ipangamba ang publiko dahil hindi karne ang kinakain ng tawilis, kundi mga plankton o mga algae at halamang dagat. Ligtas din umanong kainin, maging ang mga tilapia at bangus mula sa lawa ng Taal. Panawagan nila sa publiko, tangkilikin pa rin ang mga isda mula sa Taal Lake.
Naapektuhan na po kabuhayan ng ating mga mangingisda. Uh, panatagin niyo po ang inyong isipan. Uh, pwede, uh, bumalik po kayo ng tawilis. Uh, kumain po kayo ng tawilis galing dyan sa Taal
<laughs> Sarap kaya.
Ang ang oo.
dahil uh, ligtas po yan. So yun po ang pakiusap natin sa ating mga kababayan.
Yan ang tinig ni Nazario Briguera, Chief ng Information and Fisherfolk Coordination Unit ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R.